Hello, Norman. Kaya mo pa, Norman? Ha? Kaya mo pa maka-recover? Sana nga kaya mo pa. Yung anak mo wala na, namatay na, bumigay na. Hindi niya nakayanan. Sana ikaw, ano, Norman, makaya mo, ha? Sana makaya mo yung sakit mo na yan at gumaling ka na ng tuloy-tuloy. Yung anak mo kasi ay tuluyan ng namatay. Mga kalapatids, namatayan na po tayo ng isang kalapate mula sa kanyang sakit. At itong kanyang ama na si Norman ay buhay pa din at lumalaban pa rin sa sakit na PMB. Pangalawang kalapati ko na to na namamatay. Ito po siya. Inilabas ko na po siya. Ayan. Ayan po si Salty. Namatay na po. Kawawa naman si Salty. Namatay na po. At ayan yung mga flyers natin, no. Ayan sila. Si Mia, oh, pumasok na sa kulungan. Uwi na siya kaagad. Ayan. Sana itong nasa ibabaw pumasok na rin sa kulungan para maisara natin yung kanilang kulungan. Mukhang uulan na naman. Sana naman ay huwag silang tamaan din ng sakit para makip natin ang ating mga kalapate. Kasi yan na lang po yung kalapate natin. Tatlong walang sakit at isang kailangan pang totally mag-recover. Ayan, mahina pa rin siya. Yung anak, ito si Norman to eh. Yung anak nila si Salty, ito. Patay na. Hindi na kayanan ang sakit. Patay na po si Salty. Ang nanay niya ayun nasa ibaba, tapos si Sugar nasa ibabaw ng kulungan. Si Mia naman ay nasa loob ng kulungan. Yan, marunong po talaga umuwi si Mia sa kanyang kulungan. So, hanggang dito na lang po mga kalapatids. At yan po yung ating masamang balita, namatay na po si Salty. Yan. Inilabas ko na kasi nakakita ko dito kanina at nakita ko nga eh wala nang buhay si Salty. So inilabas ko na dito sa kulungan na ito kasi pinagsama ko silang mag-ama. At ayan nga po si Norman, kita nyo nakapikit siya, nangihina. Pero sana Kasi 3 days na natin siyang ginagamot. So sana fully mag fully recover siya. Yung kanyang anak eh hindi nakayanan yung sakit. Pero itong si Norman, since breeders natin to, sana ay magtuloy-tuloy yung kanyang paggaling. Huwag na sana tayo mabawasan pa ng kalapate kasi yung tatlong kalapate natin, hindi nga sila namatay, nawala naman sila, hindi na sila bumalik, nag-overfly na. Baka sumama sila kay Whistler eh. Si Dagi, si Blackie, tapos si Whistler. Hindi ko alam kung nakabalik yun sa Cavite. Sa Cavite pala nang galing si Whistler. Eh, tinatanong pa ho ni Kameses, ang kanyang kapatid, kung nakabalik doon si Whistler. Sabi ko, alagaan na lang nila kung naisama ni Whistler pati yung anak niya at yung si Dagi. At ito naman po si Salty, talagang wala na, patay na, nandito nga. Medyo malambot pa siya, medyo mainit-init pa siya, pero talagang wala na, hindi na siya humihinga. Ililibing ko na lang po ito. Hanggang dito lang guys. Salamat po sa panonood ninyo. At wala po eh, wala tayong magagawa, talagang ganon. Talagang mahirap mag-alaga ng kalapate kapag umuulan. Yun ang pinakakalaban ng mga kalapate natin. Pag umuulan, sila ay nagkakaroon ng sakit. Ayan po, si Sugar nasa ibabaw. Sana wala siyang sakit. Ayan sila, oh, nasa ano sila. Ayun na yung nanay. Ayan si Sugar nasa ibabaw. Mukhang uulan na naman, pero sana itong si Sugar ay pumasok na sa kulungan para maisara ko yung kulungan at malagyan natin ng cover para kung umulan man hindi sila mabasa. Dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood.